Medyo umuulan na naman ho dito.
Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News. Mababawasan na ang babayaran ng mga mahihirap na pasyente para sa professional fee ng mga doktor. Inanunsyo ni Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO General Manager Mel Robles na sasagutin ng ahensya ang bahagi nito. Kailangan lang isumite ng pasyente o kanilang kaanak ang mga kaukulang dokumento. Matapos yan, mag-i-issue ang PCSO ng guarantee letter para sa professional fee ng doktor. Inaayos pa ang guidelines sa ngayon. Target itong ipatupad simula October 30.
Dinagdagan din ang financial assistance para sa distressed overseas Filipino workers ayon sa Department of Migrant Workers. Sa ilalim ito ng Action Fund na layong tulungan ng mga OFW na nasa gitna ng sakuna o pagbagsak ng ekonomiya sa ibang bansa o kaya'y biktima ng human trafficking at iba pang sitwasyon. Magagamit ang Action Fund sakaling kailanganin ng mga OFW ng mga tulong na legal, financial o kaya'y sa repatriation o evacuation.
Pinalawig pa ng Government Service Insurance System o GSIS ang kanilang Restructuring Program for Service Loans o RPSL. Hanggang May 19, 2025 na ito ayon sa GSIS. Makatutulong ito sa mga kumuha ng loan na magkaroon ng mas mahabang panahon para magbayad. Maaaring mag-apply sa mga tanggapan ng GSIS o kaya sa pamamagitan ng kanilang app na GSIS Touch at iba pang mobile banking apps.
Nag-umapaw ang saya ng Pinoy Pride ang namayani sa parada ng mga atletang sumabak sa 2024 Paris Olympics. Mainit ang pagtanggap ng mga taga-suporta na nagwagayway pa ng mga watawat ng Pilipinas bilang pagpupugay sa ating mga atleta. May unang balita si Sandra Aguinaldo.
Tahimik muna. Sabay-sabay tayong
Sa pag-A ng mga atleta at pagsayaw-sayaw habang nasa Heroes Welcome Parade, mababakas ang tuwa ng ating mga Olympian sa masigasig na pagtanggap sa kanila. Mainit pa sa tanghali ang pagbati ng mga naghintay sa Aliw Theater. Kaya naman masiglang-masiglang sumampa sa float ang Pinoy Olympians.
Game pa silang makipag-selfie sa mga nag-abang sa kanila.
Masayang masaya po. Kasi siya po ang ating pambato sa ating Pilipinas. More fun in the Philippines po.
Kaya din po. Nakita namin siya at saka kay si Yulo.
Tumulak ang parada sa iba't ibang kalye ng Maynila at hindi nawala ng mga sumasalubong. Marami ang nagwagayway ng Philippine flag. Proud na masilayan ang mga kumatawan sa bansa sa 2024 Paris Olympics. Ang iba naman, ibinato sa float ang kanilang gamit. T-shirt, jacket, tumbler, bola, pati bag at sapatos para pirmahan ng mga atleta.
Nandito rin si Lauren Hoffman tungong Adriatic.
Hindi nakasama sa parada si pole vaulter EJ Obiena dahil kailangan niya ng lumipad para sa isang competition sa August 21. Isa sa mga buong pusong nag-abang sa parada, ang ama ni double gold Olympic medalist Carlos Yulo na si Mark Andrew.
Si Jared Hatch na lumaban sa swimming men's 100-meter butterfly. Si Kyla Noeli Sanchez na lumaban sa swimming men's 100-meter freestyle.
May dala pang banner kung saan nakasulat, "Kaloy, dito papa mo," ang ama ni Carlos, buhat ng ilang tao habang nag-cheer para sa anak.
Si Jared Hatch na lumaban sa swimming men's 100-meter butterfly na lumaban sa weightlifting women's 53 kilograms.
Kasabay nito, kumaway, nag-thumbs up at sumaludo si Kaloy sa direksyon ng kanyang ama.
Ang ating bronze medalist na si Ira Villegas at Nesthy Petecio.
Sa social media, nag-post si Carlos na masaya siyang makita ang ama sa parada.
At ang ating golden boy ay si Carlos Riel Yulo.
Humingi rin siya ng pasensya na hindi siya masyadong nakakaway dahil marami raw nagpapa-autograph. Marami naman sa taga-suporta ni Carlos Yulo na nag-abang sa Luneta ay mga estudyanteng atleta. Isa sa kanila si Gio Mislang. Lumalaban sa track and field sa Nueva Ecija at matagal ng tagahanga ni Carlos Yulo.
Sobra po akong na-inspire sa kanya sa pagte-training po niya, kung paano po siya nagsumikap, paano po siya nagsipag sa pagte-training po niya. Sobra po akong na-touch kasi kahit ako rin po, kahit simpleng player lang po ako, sobra po pong binibigay yung best ko kada training para makamit ko rin po yung gold medal.
Ayon kay Cynthia Carrion, President ng Gymnastics Association of the Philippines, ngayon pa lang nagkakasa na siya ng Gymnastics Olympic Team na sasama sa Los Angeles sa 2028, kasama ang dalawang kapatid ni Yulo.
LA Olympics, I'm going to have a team. Not only Carlos Yulo, I want a whole team, Philippine team.
Ito ang unang balita. Sandra Aguinaldo para sa GMA Integrated News.
Matapos ang Heroes Parade, nagkaroon ng programa sa Rizal Memorial Sports Complex para sa Pinoy Olympians. Doon nagpasalamat ang Pinoy Olympians sa mga sumuporta sa kanila sa nagdaang Olympics. Pangako nilang mas gagalingan pa sa mga susunod na mga laban. Payo nila sa mga kabataang atleta, ipagpatuloy ang kanilang pangarap at huwag susuko.
Proud na proud ako sa mga nakatayo dito sa gilid ko. Grabe yung motivation po na nakukuha ko sa kanila at mga natututunan. Sobrang nakaka-inspira silang lahat. Mas gagalingan pa po namin sa mga susunod na competition at asahan niyo po na mas makakakuha po tayo ng mas maraming medal po. Maraming salamat po sa inyo lahat. God bless us all po.
Taos puso po kaming nagpapasalamat sa suporta nyo at sa prayers nyo. Lalo na po sa mga nanood po sa amin na madaling araw po dito sa Pilipinas. Maraming salamat po.
Sa mga kabataan po na nag-e-aim na sundan yung yapak po naming lahat na nandito po sa harapan ninyo, huwag niyo pong pigilan yung sarili ninyo. Huwag niyo pigilan na abutin ang pangarap ninyo. Lagi niyo pong tatandaan, sa bawat paghindi ni Lord, mas better ang plano ng Panginoon lagi kaysa sa atin.
Bago ang Heroes Parade, binigyan ng pagkilala ang Pinoy Olympian sa Kamara. Humiling naman ang mga atleta ng dagdag pang suporta mula sa gobyerno para sa training facilities at iba pang pangangailangan ng sektor ng sports. Pangako ng mga atleta, patuloy silang magsisikap para makapag-uwi muli ng mga medalya. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, pag-aaralan lang muli ang mga batas tungkol sa mga benepisyo ng mga atleta at kanilang mga coach. Pupulungin daw nila ang Philippine Sports Commission, Philippine Olympic Committee at mga atleta para sa kanilang rekomendasyon.
Ang panalo po namin ay panalo po nating lahat.
Walang hinto hanggat walang ginto. Yun lang po.
Idineklara muli ng World Health Organization bilang Global Public Health Emergency ang Mpox o dating tinatawag na monkeypox. Sa gitna po yan ang pagdami ng mga kaso ng Mpox sa Democratic Republic of Congo at iba pang kalapit nitong bansa. Pinag-uusapan din kung dapat magdeklara bilang Public Health Emergency of International Concern ang Mpox para mas mapabilis ang research, funding at public health measures. Ang Mpox ay maaaring makuha sa pamamagitan ng direct contact sa body fluids. May mga sintomas ito tulad ng sa flu at nagdudulot ng sugat o skin lesion. Ito na ikalawang beses na naging global public health emergency ang Mpox sa loob ng 2 taon. Nakaalerto naman ang ating Department of Health kasunod ng deklarasyon ng WHO. Ayon sa DOH, nananatiling 9 ang kaso ng Mpox sa Pilipinas. 4 dyan naitala noong 2022 at 5 naman noong nakaraang taon. Walang bagong kaso ng Mpox sa Pilipinas mula Disyembre ng nakaraang taon.
Para mapigilan ang pagkalat ng African Swine Fever sa Metro Manila, naglatag ng ASF inspection sites ang Department of Agriculture sa ilang lugar sa Metro Manila. Live mula sa Quezon City, may unang balita si James Agustin. James!
Gan kabilang itong nandito sa EDSA Balintawak sa Quezon City dun sa mga inspection site na inilatag ng mga otoridad simula kahapon. Mahigpit po yung sinasawang pag-iinspeksyon ng mga otoridad, lalo-lalo na dun sa mga dumaraan na mga closed van na truck na may kargang baboy. Tulong-tulong ang mga taga Bureau of Animal Industry, Quezon City Veterinary Department at pulisya sa pagpara sa mga dumaraang truck at closed van sa bahaging ito ng EDSA Balintawak sa Quezon City. Target nilang mainspeksyon ng mga livestock, poultry at meat products bilang pag-iingat sa African Swine Fever. Kabilang sa mga pinatabi ang truck na ito na may kargang mga baboy na galing Quezon at i-deliver daw sa Bulacan. May shipping permit naman na naipakita ang driver. Ininspeksyon ng mga baboy kung may sintomas ng ASF. Tiningnan din kung tugma ang bilang ng mga baboy na nakasaad sa permit. Wala namang nakitang problema kaya pinaalis din ng truck.
Sa amin po, wala namang problema basta kumpleto yung papeles namin, hindi kami nangangamba.
Wala namang maipakitang shipping permit ang dalawang closed van na may kargang mga itlog na ide-deliver sa Bulacan at Pampanga, kaya hindi na muna ito pinayagang makaalis. May mga closed van na walang laman, kaya agad din namang pinalulusot. Naunawaan naman daw ng driver ang konting abala na dulot ng inspeksyon.
Okay lang yan, sir, kasi para sa tao naman yan eh. Para sa mga ano naman yan eh, yung mga tao dito. Para sa amin din yan eh. Kaya okay lang po yung ano, pag-inspection.
Maganda po para sa mga kalusugan ng tao na rin yun.
Ang ilang sasakyan, office supplies ang laman. Mayroon din mga houseware product na i-deliver sa Ilocos Norte. Apat ang inspection site sa Quezon City. Mayroon din sa Valenzuela, Laguna, Batangas at Cavite. Samantala, Igan, ganito yung itsura ng mga inspection site na inilatag ng mga otoridad. May makikita yung mga kapuso natin ng mga tent at mayroon din naman pong karatula yan. 24 oras yung pagbabantay at pag-i-inspeksyon dito at nahahati sa tatlong shift yung mga nag-i-inspeksyon. Doon naman sa nabanggit natin, Igan, na dalawang closed van kanina na merong kargang mga itlog ay pinabalik po yan sa point of origin ng mga otoridad matapos nga tuluyang hindi makapagpakita at makapag-present ng kanilang shipping permit. Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Balikan natin ang lagay ng trapiko sa Kamuning Flyover. Ngayon binuksan na ito uli sa mga motorista. Abiso ng DPWH, may pagsasaayos pa silang gagawin sa ilalim ng tulay. May unang balita live si EJ Gomez. EJ?
Susan, pwede nang daanan ng mga motorista ang southbound lane ng EDSA Kamuning Flyover dito sa Quezon City. Binuksan yan ng MMDA at DPWH kaninang alas 6 ng umaga. Tinanggal na ang mga barriers at inilagay ang mga poster na passable na to all types of vehicle ang flyover.
Isinara ang naturang flyover noong May 1 upang bigyang daan ang pagsasaayos para matiyak ang structural integrity nito. Itong pagbubukas ng EDSA Kamuning flyover ngayon ay mas maaga ng 2 buwan sa sinabing timeline ng pamahalaan. Ayon sa mga opisyal ng MMDA at DPWH, matibay at pasok sa standards ang flyover bilang paghahanda sa The Big One kung sakaling mangyari ito. Paliwanag nila, tapos na ang repair sa ibabaw. Tanging pagsasaayos na lang daw sa ilalim ang gagawin sa mga susunod na linggo. Dagdag pa nila, may proposal din daw na iaspalto ang kalsada sa ibabaw para maging even ang surface.
Maaga po itong mabubuksan, 2 months ahead of schedule para madaanan na po ng ating mga kababayan.
Mas marami po tayong gagawin sa ilalim. Tapos na po ang paglalagay ng mga carbon fiber sheet. Ngayon po ilalagay natin yung chain type na restrainers para po masigurado na during malakas na earthquake po ay hindi hihiwalay yung substructure sa superstructure po nitong tulay na ito.
Sa mga puntong ito, Susan, marami ng mga sasakyan at motorsiklo ang dumadaan dito sa flyover. Dire-diretso lang ang takbo ng mga motorista. Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. EJ Gomez para sa GMA Integrated News.
Sa 4 na taong paghahanda naman para sa 2028 Los Angeles Olympics, nais si Pangulong Bongbong Marcos na bigyan ng dagdag na suporta ang mga atletang Pinoy. Bubuo raw ng sistemang gobyerno para mabigyan ng mga atleta ng mahusay na training. Sabi lang daw sa kanila kung ano-ano ang kailangan ng mga atleta. Ang Kamara naman, i-review raw ang mga kasalukuyang batas para bigyan ng mas maraming benepisyo ang mga atleta, pati ang kanilang coaches. Sa dalawang nakalipas sa Olympics, Pilipinas ang nanguna sa medal tally sa mga bansa sa Southeast Asia. Naniniwala ang Philippine Olympic Committee na mas malayo pa ang mararating ng ating mga atleta. Susulong daw ng POC ang pagsali ng Pinoy athletes sa mas maraming international competition, pati ng pagkuha ng dayuhang coaches na huhubog sa kanilang kakayahan.
We can hire from developed countries, more developed countries, for foreign coaches, no? And look at the result. We broke the record for two consecutive Olympics. We were number one in Southeast Asia.
Panibagong reklamo ang kinakaharap ni dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Naghain ng reklamong tax evasion ang Bureau of Internal Revenue laban kay Guo, kaugnay ng kanya umanong papel sa iligal na pogo sa Bamban. May unang balita si Salima Refran.
Isang araw matapos ma-dismiss ng Ombudsman si Alice Guo bilang mayor ng Bamban, Tarlac, nadagdag ang tax evasion sa mga kinakaharap niyang reklamo dahil sa kanyang papel sa POGO sa Baofu Compound sa Bamban, Tarlac. Sa reklamong inihain ng BIR sa Department of Justice, hindi umano nagbayad ng capital gains tax at documentary stamp tax si Guo nang ibenta ang share sa Baofu Land Development nang tumakbo siyang mayor ng Bamban.
Malinaw na malinaw na may kasong tax evasion itong transaksyon na ito. Maliit lang yung value ng shares na pinalabas niya nga binenta, kaya ang amount nito ay nasa 500,000 pesos.
Ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC, binenta ni Guo ang 2.5 million shares niya noong 2021 sa halagang piso bawat share. Dawit din sa reklamo ang pinagbentahan ng shares ni Guo at ang corporate secretary ng Baofu Land.
The cases are multidimensional, but definitely there is a narrative there that will have to come out in the end. So that's the job now of the law enforcement agencies to help us with the connections within so that the narrative can be completed.
Ayon naman sa abogado ni Guo, sasagot sila oras na matanggap ang subpoena kaugnay sa isinampang reklamo ng BIR. Kaugnay naman sa pagkakadismiss ng ombudsman kay Guo, kinalungkot ng kanyang abogado na hindi kinatigan ng ombudsman ang kanilang argumento. Pero naghahanda na raw sila ng motion for reconsideration na kailangan sa ihahain nilang apela sa Court of Appeals.
Ito na ikalawang criminal complaint laban kay Guo. May kinakaharap din siyang qualified human trafficking complaint dito sa Department of Justice kaugnay ng raid sa Zun Yuan Technology Marso ngayong taon. Bukod pa yan sa quo warranto case at cancellation ng birth certificate na inihain ng Office of the Solicitor General at ang material misrepresentation case sa COMELEC.
Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, immediately executory ang utos ng Ombudsman, maliban na lang kung makakakuha ng temporary restraining order mula sa Court of Appeals. Kaya makapag-file man siya ng Certificate of Candidacy para sa susunod na eleksyon, kakanselahin ito ng COMELEC. Kalakip ng dismissal ng Ombudsman kay Guo ang 3 buwang suspensyon sa 12 opisyal ng Bamban, kabilang ang Vice Mayor. Gayon din ang 9 na miyembro ng Sangguniang Bayan. Kaya magpapatakbo muna ng munisipyo si Councilor Eraño Timbang.
Konsehal siya, sa Sangguniang Bayan, councilor siya, pero siya yata ay nag-oppose nung kinukuha yung permit. At dahil dito, since he opposed, yes, he was absolved or acquitted by the ombudsman.
Eh nakakalungkot po, nakilala kami sa ganitong pamamaraan. Pero sabi nga po, lahat po ng bagay, Panginoon ang may plano.
Ito ang unang balita sa Lima Refran para sa GMA Integrated News.
Ipinasubpoena ng House Committee on Appropriations sa mga report ng Commission on Audit kaugnay sa confidential funds ng Office of the Vice President at Department of Education. Para yan sa fiscal year 2022-2023, kung kailan pinamunuan ni Vice President Sara Duterte ang dalawang opisina. Ayon sa komite ng Kamara, gusto nilang alamin kung tama ba ang paggamit ng CF ng dalawang opisina. Unang naging issue ang confidential funds matapos lumabas sa 2022 report ng COA na gumastos umano ng 125 million pesos ang OVP sa loob lamang ng 11 araw. Humiling din daw ng 500 million pesos sa CF ang OVP noong 2023 pero kalaunay hindi na niya ito itinuloy. Sinusubukan pa ng GMA Integrated News na kunin ang pahayag ng bise tungkol sa subpoena ng Kamara. Una na iginiit ng bise na walang irregularidad sa paggastos ng 125 million pesos noong 2022. Ito nakaraang linggo, binanggit ng bise na issue sa budget ang isa sa mga dahilan kung bakit nag-resign siya sa DepEd. Sinubukan daw itama ni VP Duterte ang nakita niyang mali pero wala raw siya nakuhang suporta at wala rin daw nakitang pagbabago.
Bahagyang bumaba ang bilang ng mga Pilipinong nasisiyahan sa performance ng Senado batay sa latest survey ng Social Weather Stations. Sa survey na ginawa nitong June 23 hanggang July 1, very good ang net satisfaction rating ng Senado na plus 50. Mas mababa kumpara sa plus 55 na rating nila noong Marso. Plus 41 o good naman ang net rating ng Kamara. Bahagya ring mas mababa kumpara sa kanilang plus 45 rating noong Marso.
Plus 41 o good din ang net rating ng Korte Suprema, bumaba mula sa plus 46 rating noong Marso. Good din ang katumbas ng plus 47 net rating ng buong gabinete ni Pangulong Bongbong Marcos. 1,500 Pilipino ang sumagot sa survey. Sinisikap pa ng GMA Integrated News na makuha ang pahayag ng mga ahensyang nasa survey.
Showbiz Chika, magkakaroon na nga ba ng collab ang dalawang award-winning superstars? Whoa! Yan ang panibagong music teaser ni Mother Monster Lady Gaga. Marami nakapansin sa suot niyang t-shirt na may mukha ni Bruno Mars. Hinala ng netizens, hint yan ang collab ng dalawa para sa upcoming album ni Lady Gaga. Lalo pang uminit ang usap-usapan dahil kanina lang, nagpost naman ng picture si Bruno suot ang Born This Way merch ni Lady Gaga. Sana! Ready for it na ang London Swifties sa United Kingdom para sa pagpapatuloy ng The Eras Tour ni pop superstar Taylor Swift.
Hinigpitan ang security sa Wembley Stadium, ang venue ng limang London shows ni Taylor. Ngayon lang ulit babalik sa Eras Tour stage si Taylor matapos makancel ang tatlong shows niya sa Vienna, Austria dahil sa banta ng terorismo. Kasama sa mas mahigpit na security sa London ang pagbabawal sa tailgating o yung kumpulan ng fans sa labas ng venue gaya na nangyari sa Munich, Germany.